So ito na nga yung promise natin sa inyo na photo and video references na kung saan eh meron tayong, of course, isang Shopee item na naman na bibigyan ng review. At ang gagamitin natin in the entirety of this content ay eto ngang si Tecno Spark ten C. So basically, two birds with one stone. Let's go! Of course, may idea na kayo kung ano to. I mean, sa thumbnail pa lang eh, ando na ang context. Pero if you look at the box or the packaging, ang lakas makaklules, di ba? Parang makeup lang, ganun. Pero syempre, kung babasahin mo, eh, ayun na. three hundred twenty milliliters pocket silicone folding cup. So ayun lang ang maiintindihan natin dyan dahil konti lang ang English dito sa box. So ayan, pretty sleek naman siya. May tali talaga, di ba? Pero mukhang useless din kasi madali namang matanggal or mahiwalay itong takip niya. So definitely, silicone siya. Ayan, malambot pa nga oh. Almost lahat ng part ng body niya is silicone. Itong tip lang ang may pagka-aluminum. Pati itong takip, eh malambot din. And definitely, don't expect na you can carry it through this tali nga dahil for sure, eh matatanggal agad yung takip. So may amoy ba? Siyempre, amoy silicone or amoy goma sa unang gamit. Pag ininom mo agad yung tubig, eh hindi mo naman malalasahan. Pero pag binabad mo ng matagal-tagal, probably eh magkaroon nga ng lasa. Mindful ka din dapat sa paggamit mo nito kasi pag na-squeeze mo ng alanganin, eh syempre matatapon yung tubig. According to the description ng seller, eh oo daw. Well, sa video naman ni seller, eh makikitang nilalagyan ng mainit na tubig. So, implied siya. However, walang specific degrees kung hanggang saan kaya. Sa ibang stores naman, eh ang sabi, up to two hundred forty degrees Celsius ang kaya niya. Teka, parang masyadong extreme na yon, di ba? In my experience, eh tinitimplahan ko ng kape and so far, wala namang kakaibang lasa. It's like, para ka lang din uminom sa normal mugs nyo sa bahay. Well, based sa design niya, the way it opens or expands, eh, fail-safe naman. Meaning, mukha namang walang accidental closing na mangyayari pag may lamang tubig. The only way it will collapse is by forcing it to collapse. The question is, bakit ba ako bumili nito or para saan ba to? Well, ang purpose nito ay as a compact mug or emergency cup. Compact kasi you can bring this as an additional cup for your travels. Halimbawa, eh, camping or trekking or pang araw-araw na dala like sa office, ganun. Sobrang liit ang natipid mo na space sa bag mo. Pang emergency kasi if lagi naman itong nasa bag mo, eh may magagamit ka in case nasa area ka na walang baso pero may tubig.
Well, wala kasi kaming permanent locker sa office o yung nakapangalan talaga sa akin. Bali shared locker lang. Although nagdadala naman ako ng regular tumbler, eh may mga times na tinatamad ang lola mo. Yung tipong tinatamad ka pero syempre alam mo namang iinom at iinom ka pa din ng tubig. Kasi nga nine hours ka sa opisina. Mahal kaya kapag araw-araw kang bumibili ng mga bottled juice or soft drinks. Tsaka paano na lang pag may biglang nagpa-pizza or nanlibre ng pagkain, di ba? Eh di bibili ka pa sa labas ng panulak mo. Iba na ang prepared sa mga nanlilibre. Mindset ba? Mindset. Well, basically, kung gets mo ang purpose ng mga ganitong products, eh okay sa'yo to. Yung tipong konting inconvenience, kapalit naman eh may magagamit ka. Pwede nating i-compare sa baso, pero wag yung toe-to-toe comparison kasi syempre, hindi lang naman bilang lagayan ng tubig ang main attraction nito. Kung meron kang sariling locker eh, good for you. Saan ba yung company niyan? Pa-refer naman. Kung bet mong magdala ng tumblers going to work every day, that's nice. Or kung gusto mo namang bumili na lang ng bumili ng soft drinks, eh, it's really up to you. So ano ang feedback natin dito? Bilang unang collapsible cup na gagamitin natin on a routine, eh, hindi siya masyadong striking. Or in other words, walang ikinaangat yung product compared sa competitor. Walang wow factor, kumbaga. It's just a normal product that serves its purpose. So with that, eh, it's not as bad din naman kasi nga it delivers on what it's supposed to. Well, it definitely saves space. Hindi siya kusang bumababa kasi mukhang malabo yun dahil nga sa klase ng design niya. Well, unang-una na dyan is, since hindi nga siya branded, eh wala talaga tayong kasiguraduhan na B P A free siya at food grade yung silicone. I think even naman sa may mga pangalan, eh wala talaga tayong guarantee. Aasa na lang talaga dun sa nakalagay sa ads na ganito, ganyan at kung ano-ano pa. Parang pangako lang ng boyfriend mo o girlfriend mo sa'yo. Di ba aasa ka na lang din? Charot! Pangalawa, eh, yung takip. Sobrang lambot. Okay sana kung solid yun. Pero, I could be wrong kasi baka nga intentional siya. Hindi mo din kasi siya masasabit sa bag mo na parang keychain kasi nga malalaglag lang din agad. Initially, ang gusto ko talaga ay yung aluminum na klase. Kaso nga may nabasa ako na feedback na parang kusang sumasara kaya hindi na ako nagbaka sakali. Siyempre, tubig ang lalagay natin, di ba? Eh di kung sakaling mag-fail, eh di Tapon lahat. Eh ito, mukhang fail-safe kasi nga yung the way ng pagkakadesign niya. So yes, for me, worth it naman tong product na to dahil nagagamit ko siya as per my original intention. So it definitely meets my expectations nga. I think the pricing is fair if not cheap compared to the competitors naman. So, okay siya just to test the waters, and so far sa ilang weeks ko nang ginagamit, eh working fine naman and wala pang untoward incident na nangyayari with the use of this collapsible cup. That's all for now. We'll see you with our next product review. Bye! Hey guys, inote lang natin na as part of the photo and video references for our Tecno Spark ten C review, eh, wala pong color adjustments or any post-process editing ang ginawa natin sa content na ito. Mostly cutting of clips lang, fast forward, and cropping ang edits natin. So I hope may nakuha kayong references dito sa video natin in terms of the quality of the shots of our mobile phone na Tecno Spark ten C.